Ibinida ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A ang kanilang bagong logo. Sumisimbolo ito sa hindi matatawarang tungkulin at dedikasyon ng ahensya sa pangangalaga sa kapakanan ng lahat ng overseas Filipino workers sa iba't ibang dako ng mundo. Ayon kay O W A Administrator Arnel Ignacio, panahon na para magkaroon ng bagong pagkakakilanlan ng ahensya.
Tinititigan kasi namin yung, yung uh, existing na logo, parang hindi na rin kami makarelate eh. So it's just high time na magkaroon na ng bagong mukha yung O W A.
Makikita sa bagong logo ang tatlong bituin na sumisimbolo sa matatag na kolaborasyon sa pagitan ng gobyerno, mga O F W at private sectors. Pag-asa naman ang kahulugan ng araw habang ang walong sikat nito ay tumutukoy sa mga mahalagang tungkulin ng O W A. Ang kulay ginto naman ay sumisimbolo sa karunungan. Ang bughaw ay tumutukoy sa tiwala at patuloy na suporta ng O W A sa mga O F W. Sumisimbolo naman ang kulay pula sa mga sakripisyo at katapangan ng mga tinaguriang bayani sa makabagong panahon, ang ating magigiting na O F W.
Uh, kitang-kita, tama na pag tinignan mo pa lang siya, nakikita mo na yung embrace, uh, yung pagkalinga. That counts a lot uh, in, in this era of Bagong Pilipinas.
Dumalo rin sa unveiling ceremony ang magkasintahan na sina Mary Vic at Rav J na nagdisenyo ng logo na kapwa tubong Iloilo.
It shows the unrelenting love and support of O F Ws despite the hardships they face abroad. The new O W A logo not only stands for the organization, but centers on the beating heart of the organization.
And I believe that should be something that's that needs to be well represented. So in the process of research, we really dive deep into who O W A is today. Is there anything that we can improve on, like the way they are being presented in terms of like the logo?
Ang paglulunsad ng bagong logo ay tanda ng tuloy-tuloy na pagbabago ng ahensya sa kanilang adhikain na mas paigtingin ang mga programa na patuloy nakakalinga sa mga O F W. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.